Oh, malaki pala. Yung mga ganito, sa online shop ko na binibili, sa Shopee, lalo na sa Shopee. Pero yung mga naka-discount ka ng 150 pesos or shipping fee na 58 pesos. Diba? So ito, 150, 157 ko lang nabili. Ayan, dalawa na. Ayan. Malaki pala. Akala ko, in-expect ko yung maliit na ganito. Kasi di ba may ganitong maliit. Oh, nakakatuwa naman. Malaki pala. Kasi yung una kong nabili na dyan sa bayan, nasa 200 na. Kalahati lang nito. Mga ganito lang siguro kalaki. Ayan. Tapos dalawang piraso. Parang ganito din yung box pero mas maliit. Nasa 200, mga magti 300 na nga. So ito, malaki na. Wow. Nakatuwa naman. So 157 lang to guys. Sa Shopee Live, gusto na bili. Okay, bye. Thanks.